Di tapos na yung ano, tapos na yung ano, sa tatlong libo naman.
Ginawa mong Bombay ah.
<laughs> Pag umulan talaga na hindi isang buhos, madulas. Putik na madulas pa. Ayop talaga.
Aray ko!
Aroy. Pastilan. May gaywang-gaywang yung motor. <laughs> Ang dulas daw eh, ano, ang dulas yan mga boss, ayun oh. Lalo yung gulong natin pag semento, ang dulas yan, ayun oh. Tangina talaga. Pag umulan talaga na hindi isang buhos, madulas. O, paano ka maghuhugas ang motor niya? Paglabas mo dito, putik din. Yun, good morning, good morning mga bossing. Ganito sa amin dito ang sitwasyon pag lagtag ulan mga boss, ayan oh. Semento sana dito no part, kaso ang problema, putang ina, putik din. <clears throat> Pag rumatrat naman tayo, puro putik yung sapatos natin saka yung ano, sa talsik. Tragis yan. Good morning, good morning mga boss. Good morning sa lahat po ng ano, ng tropa natin merchandiser. Siyempre good morning din sa ating mga silent viewers, saka sa mga subscriber natin. Good morning. At good morning din kay ano, kay Tita Shirley. Alam ko nanonood sa mga vlog ko yan kahit di nagko-comment. Maraming maraming salamat po Tita. Tita Shirley. Eh, nag-i-edit ako kagabi, di kinaya. Alas diyes na, di pa rin tapos. Ah, pasensya na kayo ng mga bossing. Eh, bihira lang lang talaga ako nakakapag-upload. Kasi minsan wala akong time mag-edit. Ah, ang time ko lang mag-edit minsan Sabado ng gabi o Sabado ng hapon pag uwi ko, pag di ako bumabiyahe sa angkas. Kaya yun. Kaya minsan wala tayong update, pero minsan talaga pinipilit ko makapag-update mga bossing. O pinipilit ko makapag-upload para may update ako sa YouTube. Hindi ako nakakapag-edit ng maayos. Pero minsan talaga pinipilit kong mag-edit para makapag-upload. Kaya minsan madalian yung edit ko mga bossing, no. Pag may oras pa kasi ako, mahaba-haba yung oras ko sa pag-i-edit, talagang inaayos ko pag-edit. Pero minsan talaga madalian. Yun, dahan-dahan lang tayo dahil lintik ng putik. Pag niratat kasi natin, puro to tilesik. Isa pa yan, ayun oh.
Ten wheeler. Mahaba-haba to, may kargang kahoy. Yan. Dadaan pa ako sa kumpare ko ng mga boss sa Mercury Ampid. Maghuhulog ako ng utang. Dito, di na ganong putik kaya pwede na tayong rumatrat kahit papaano. Nakaset up na dito yung mga nagtitinda kasi undas na bukas no mga bossing eh, no. Oh, shout out sa mga dipos. Shout out sa inyo. Hulog lang tayo mga boss.
Ano? Ang ginawa ng
Di tapos na yung ano, tapos na yung ano sa tatlong libo naman.
ginawa mong Bombay ah.
<laughs>
Talo.
Di ka nagpakain sa, di ako nakakain sa birthday mo ah.
Hindi mo na pakain. Wala nga kami. Dito lang naman ako naghahanda.
Nakita ko nga. Inoko nga, inoko nga si Rodolph. Sabi ko, putang ina mo, lasing ako. Nagpainas pa rin pakto. Sabi niya, putang ina, birthday pala niya. Sabi ba, di mo ba na lumalabas sa ano mo? Sa newsfeed?
Sabi niya parang Rodolfo, nagkita kasi kami dito, parang Jason ako, si parang Rodolfo.
Oo, okay. Ah.
Eh, naka-hazard ako eh. Namamadali nga ako, pre.
Sabi niya, ay putang ina, birthday, birthday pala nun.
Hindi naman ako nag-iinom na eh.
Sabi ko, putang ina, bakit di mo ba na, na ano sa Facebook mo, lumalabas yun ah.
Hindi ko.
Sising-sisi si Gago. Eh sabi ko, wala, di mo ano, panggabi yun ngayon. Di ba panggabi ka nung nakaraan?
Oo.
Oo.
Wala, di. Pass na ako sa mga inom. Pakiramdam.
Di, niloloko ko nga lang. Eh siyempre gusto mo siya minom nung lokong yun eh.
Oo. Oo, nagaya na si Jason eh. Eh di, ha?
Ba't okay na ba si parang Jason? Okay na?
Hindi, hindi na siya ano nang umiinom din. Ayaw kasi.
Pero medyo okay na yung sakit niya.
Oo, pinainom ko ng intra, nawala yung paninilaw niya. Yung isang beses na uminom, ayaw na. Mahal daw.
Mahal kasi, mabigat eh. Kahit ako eh, mabigat.
Pagpalipahin. Tulugan mo yun.
Kaya, ito muna ako, malilit ako.
Sige.
Ano ako yun, no? Novaliches area.
Bakit walang itlog kami?
Ha?
Anong kwento doon?
Yung ano, naka, naka-block kasi buong M D C, pero ngayon okay na. Yung iba na-deliveran, yung iba hindi pa.
Eh, bakit sinasabi ng Daisa dito?
Na.
Malaki daw utang ng Mercury.
Wala, hindi na lang nasisingil. Hindi lang, hindi malaking utang. Hindi lang nasingil, hindi na-settle. Mali lang ng pag-deliver ng ng core nila. Walang utang.
Hindi nga eh, ikaw ang nagsabi.
Walang utang si Mercury. Hindi lang na-settle, hindi na kolekta ng ahente sa head office.
Hindi pwede magkaroon ng ng Mercury.
Oo.
Number one
Para sila may problema.
Silang kami.
Oo, hindi lang nasingil. Kasi dapat singil lang quarterly.
Oo nga, dapat yun.
Pero may, may zero zero talaga.
Wala. Unang piraso na yan.
Pero may darating niya next week. Na pre, no ba ako? Thank you. Sa sunod naman, yung tatlong libo naman.
Oo.
Ah, twenty-seven naman. Ayun mga boss, ha, pagbayad na tayo, no, ginawa ko siyang Bombay. Ah, kasi no ba, sa patay area ngayon mga boss. Let's go.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Gago!
Ginulat ko lang yung tropa kong barker ng mga boss kasi may pagkabingi kasi ito. Tinan mo, tumawa lang, di ba? Good morning, good morning mga boss. Napakaluwag ngayon ng Commonwealth Avenue. Kasi holiday. Kaya pag holiday, maluwag ang Commonwealth. Sana mamaya pagbiyahe natin may pasahero. Kasi alam ko marami dito mabiyahe ng mga bossing kasi yung iba wala na rin pasok. May mga pasok lang naman ngayon yung mga private, pero government wala nang pasok. Kaya mukhang di tayo malilate ngayon ng mga boss. Kasi wala ang traffic. <clears throat> Okay, dito na tayo. Hindi tayo na late mga bossing. Ayun no, seven fifty pa lang oh. Alright. Hindi tayo na late. Anong oras na tayo umalis dun sa San Mateo? seven fifteen. Tapos dumaan pa tayo dun sa kumpare ko. Naghulog ako ng utang. Ayun. Sarap talaga pag holiday, walang traffic sa Commonwealth. Good morning, good morning sa inyong lahat mga bossing. Good morning. Araw po ng Friday. Bisperas ng undas. Tingnan natin kung may leak ba. Wala. Mayroon. Wala, wala, wala. Ayun, mag-selfie kasi may selfie kami ng mga boss. Selfie muna. Tapos sin sa G C nakatunayan nandito ka na sa first outlet mo.
Aray ko, mukhang traffic pa dito sa may sa may C six, sa may Paraiso, mga bossing. Bad trip ah. Traffic. Umuwi na lang tayo ng mga boss. Grabe, wala talagang booking pumasok. May pumasok naman na booking dun sa Sauyo ng mga bossing. Kaso di ako kumukuha ng booking doon kasi sobrang traffic sa may Bagbag, Quirino, sobra. Walang galawan doon mga boss. Kaya di ako kumuha ng booking. Kaso pagdating ko naman sa Eton, wala talagang booking na pumasok. Yung ginawa ko, bumili ng pandesal at umuwi na lang. <laughs> Alright. At ayusin ko na lang yung mga D T R ko kasi pipick upin pala ng ano, pipick upin pala ng supervisor namin bukas. Expect ko pipick upin niya Lunes na. Yung pala pipick up sila, pipick up siya bukas, kaya yun. Sakto rin, umuwi tayo. Traffic. Kasi marami na nagtitinda dito. Ito yung likod ng Paraiso ng mga boss. Likod ng Paraiso. Yan, ang dami na rin kasi nagtitinda. Yan oh. Sa kabila, ang dami na rin nagtitinda. Dito wala gaano, diyan lang sa kabila, ang dami nagtitinda. Para at least kahit papaano may upload tayo. Sa linggo na lang ako magja-jogging. Aray ko! Pa, sila alam mo, walang helmet oh. Tulin pa. Wala nang helmet, matulin pa. Saludo ako sa iyo, idol ah.
O, nakasakay tayo ng kabayo ah. <laughs> Alright. Bibili sana ako ng gamot ng allergy rhinitis ko ng mga boss. Ang haba naman ng pila sa Mercury Drug Amped, bad trip. Baka sa gitnang bayan wala ganong pila. Mamaya pag naayos ko yung mga D T R ko tsaka transpo, bababa kami ni misis. Aray ko.